Ulilang lubos na si Orlando. Noong bata pa lamang siya, ay pumanaw na ang kanyang mga magulang. Siya lang ang nag-iisang anak ng mga ito. At nang magkaroon naman ng sariling pamilya, ay sumakabilang buhay naman ang kanyang mag-ina dahil sa malubhang karamdaman. Ilang taong ring nagdusa si Orlando sa pagiging mag-isa sa buhay. Sinubukan niya na ring magpatiwakal, ngunit sa payo sa kanya ng matalik na kaibigan, ay napagtanto pa rin niya na kung gaano kahalaga ang buhay. Ngunit hindi pa rin maaalis sa kanya ang mangulila. Kaya sa tuwing sumasapit ang gabi, palagi na lamang nasasayaran ng serbesa ang kanyang lalamunan. Dahil kapag hindi niya ginawa iyon, hindi siya pinapatulog ng mga alaala ng kanyang pamilya, kahit na pitong taon na rin ang mga itong sumakabilang buhay. Katunayan nga niyan, ay taga Quezon Province siya, pero dahil sa kagustuhang makalimot, ay lumipat siya sa Caloocan City at dito na nanirahang mag-isa. Wala nang balak na bumuo ng panibagong pamilya si Orlando. Mas gugustuhin pa niyang mapag-isa dahil masyado siyang loyal sa dati niyang pamilya. Dating nagtatrabaho si Orlando sa ospital, ngunit dahil nakaka-stress na rin para sa kanya ang ganitong gawain, minabuti na lamang niyang magnegosyo kahit gaano pa ito kaliit. Tutal ay sarili lang naman niya ang kanyang binubuhay, kaya naman ang negosyo niya ngayon ay ornamental fish, mula pa sa ideya ng kanyang kumpare na si Albert. May malawak kasi itong farm sa Quezon Province. Ang sabi pa nga sa kanya ni Albert, hindi lang pera ang papasok sa kanya sa pag-aalaga ng mga isda, kung hindi malilibang pa siya, dahil nakakatuwa ang mga itong pagmasdan. At tama nga ang sinabi ng kaibigan. Sa tuwing nakikita niyang lumalangoy ang mga alagang isda sa pond, nawawala ng pansamantala ang lungkot sa ikabutura ng kanyang puso. Siya nga pala, dahil malaki-laki naman ang backyard ng bahay ni Orlando, ay nakakapag-alaga siya ng mga isda. Maliit lamang ang espasyo ng backyard niya. Ngunit sapat na ito para makapagtinda ng mga isda gamit ang bisikleta na may sidecar. Naglalako siya ng mga ito o di kaya ay tumatambay sa tapat ng eskwelahan. Doon kasi ay maraming bumibili, lalo na ang mga batang estudyante. Ang karaniwan na binibili sa kanya ay ang goldfish, guppy, Oscar fish, at betta fish. Ito yung mga breed na pinaparami niya sa likod bahay. At nang sumapit na ang uwian ng mga estudyante, ay merong bumili sa kanyang mag-ina. Hindi niya alam kung nagkataon lang ba iyon, pero kamukha ng kanyang mag-ina ang dalawang iyon. Bumili ang mga ito sa kanya ng dalawang Oscar fish, at dahil sa pagkakatulala niya, ay natanong siya ng babae. "Ayos lang po ba kayo?" Dito na siya nagkaroon ng wisyo.
Ah, ay, ayos lang ako, tumatawang tugon niya. Kaya't natawa na rin ang babae. Akala ko kasi, nainitan ka na dito sa kinapupwestuhan mo. Siya nga pala, maganda yung mga isda mo at mura pa ang halaga, sambit pa nito. Ah oo, madali lang kasi yan paramihin, lalo na kung yung buong araw mo ay yan lang ang pinagkakabalahan, nakangiti ring sagot ni Orlando. Manong, gaano na po ba kayo katagal na nag-aalaga ng mga isda? Gusto ko rin po kasing magparami eh. Inosenteng tanong ng batang babae. Magdadalawang taon pa lang sa ngayon, Ineng. Abay, maganda yung iniisip mo. Baka dyan kayo yumaman ha? Saad niya. Kaya't natawa na lamang ang bata at pati na rin yung ina nito. At maya-maya pa ay nagpaalam na rin sa kanya ang dalawa. Napabuntong hininga na lamang si Orlando nang makita niya kasi ang mag-inang iyon ay ibig niyang maiyak. Hindi niya alam kung dahil ba ito sa pananabik sa pamilya. Samantala, marami pang bumili sa kanya ng araw na iyon. At sa pagsapit ng hapon, ay umuwi na siya dahil dalawang isda lamang ang natitira sa kanya. Bago makarating sa bahay, bumili muna siya ng apat na canned beer sa seven eleven. Gusto niyang uminom ng sandaling iyon upang malimutan ang alaala ng kanyang pamilya. Sapagkat sa tuwing sumasagi sa kanyang isip ang masasayang sandali noong kasama niya pa ang mga ito, ay nagdudulot iyon ng matinding pagkalumbay sa kanya. Binuksan niya yung isang lata ng serbesa. Naupo siya sa sofa at inon ang television habang siya ay umiinom. Ang pulutan niya ng sandaling iyon ay mani na galing sa refrigerator hanggang sa naubos niya na ang apat na lata. Kaya naman tinamaan na siya ng pagkalasing at tuluyan na siyang nakatulog. Nagising na lamang siya nang marinig niyang umuulan sa labas. Kaya't inayos niya ang trapal ng mga isda sa backyard upang hindi umapaw ang mga succulent pond. Kapag umapaw kasi yon, ay may tendency na lumaki ang tubig, kaya tatangayin lamang ng putik ang mga isda. Sayang lang ang puhunan niya kapag iyon ay nangyari. Pagkatapos niyang maayos ang mga dapat ayusin, pumasok na siya ng bahay. Dito niya napagtanto na hindi pa pala siya naghahapunan kanina. Pasadong alas dose na ng hating gabi nang siya ay magising. Pero nagluto siya ng pagkain para naman magkalaman ng kanyang sikmura. Pagkatapos niyang kumain, ay nakatulog na ulit siya. Kinabukasan, dahil marami yung natinda niya kahapon, ay hindi na muna siya naglako at sa halip ay inisikaso niya na lamang muna ang mga alagang isda sa pond, gaya ng pagpapalit ng tubig at ang pag-aayos ng halaman para magmistulang silungan ng mga isda. Nang biglang may narinig siyang boses na tumatawag sa kanya sa labas ng gate. Parang pamilyar sa kanya ang tinig na iyon, kaya't nilabas niya ito. Laking tuwa niya nang masilayan si Albert. O pre, napabisita ka yata, masayang bati ni Orlando.
Matagal na rin kasi akong hindi nakakabisita sa iyo, pre. Siya nga pala, meron akong ibibigay sa iyo ni isda na siguradong wala ka pa. Pero yan, para maparami mo, saad ni Albert. Sabay abot sa kanya ng supot. Aba, kakaiba ito ah. Bakit may bukol ito? Ano bang klaseng isda ito? Tanong ni Orlando. Ang tawag dyan ay flower horn fish. Natural na talaga sa kanila ang pagkakaroon ng bukol sa ulo kapag malaki na. Umaabot yan ng ten years to twelve years. Ang adult size niyan ay umaabot ng sixteen inches. Nagkakahalaga yan ng three thousand pesos depende sa laki. At dahil marami na akong ganyan, ibibigay ko na lang sa iyo yan, sambit ni Albert. Naku, maraming salamat talaga pre. Ilalagay ko ito sa malaki-laki kong pond. Kamusta na yung negosyo mo sa pagtitinda ng ornamental fish? Bakit ayaw mong magpatayo ng branch dito sa Maynila? Marami kayang mga bumibiling isda rito? Tanong niya. Naglalakad silang dalawa patungo sa backyard para mailagay niya na yung bagong isdang aalagaan niya doon. Binabala ko nga pre, pero siguro bago mag-November, nag-iipon pa kasi ako. Saka bakit ka nagre-rekomenda na dito ako magtinda? Baka malugi ka ah. Hindi ba pag-iisda rin ang hanap buhay mo? Hindi mo lang yan basta libangan? Natatawang tanong ni Albert. Hindi naman ako sa harapan ng bahay nagtitinda pre. Naglalako ako. Kaya kung mapapansin mo yung bisikletang may sidecar na nakaparada sa veranda, yun ang ginagamit ko. Marami rin namang bumibili sa iba't ibang lugar na pinupuntahan ko, lalo na sa mga eskwelahan. Kaya nga lang, nakakapagod pumadyak. Pero at least ay araw-araw naman akong nakakapag-exercise, o di ba? Tumatawang tugon ni Orlando. Lumipas ang ilang buwan. Naparami na nga ni Orlando ang ibinigay sa kanya ng kanyang kaibigan na isda. Samantalang itong si Albert ay may pwesto na malapit sa bahay niya. Naibebenta naman ni Orlando ang naparami niyang flower horn fish, kaya naman may naitatabi na siyang pera. Ilang buwan na lang rin ay makapagpapatayo na rin siya ng pet shop. Balak na rin niyang bumili ng pares ng arwana para maparami niya rin ito at mabenta. Sa pagkakataon na iyon, ay yayaman na siya kapag ganito ang pinili niyang paramihin. Ngunit kung kailan malapit na siyang magtagumpay sa buhay, ay saka naman siya nagkasakit. Nang dahil sa madalas niyang pag-inom ng serbesa, lalo na sa gabi, ay nagkaroon siya ng hepatitis. Kaya pala noon pa lang ay nararanasan niya na ang sintomas nito. Saka lang siya nagpa-check up noong nakakaranas na siya ng sobrang pananakit ng katawan at lalong pagdami ng dilaw sa mga mata niya.
Ganon pa man, ay nakabili naman siya ng mga gamot para dito. Kaya nga lang ay napakamahal na halos maubos na ang puhunan niya sa pag-aalaga ng isda. Kaya naman yung ibang alaga niyang flower hornfish ay binenta niya kay Albert. Makabili lang ng gamot na kakailanganin niya. Pambihira ka naman kasi pre. Bakit ba naman kasi palagi kang umiinom ng alak? Tigilan mo na yan at alagaan mo naman ang kalusugan mo dahil iyan lang ang pangunahin mong kayamanan. Tandaan mong iisa lang ang buhay natin, sambit ni Albert nang mag-usap silang magkaibigan. Ginagawa ko lang naman yun pre, para makalimutan ng lungkot. Pero alang-alang sa kalusugan ko, sige, susubukan kong wag nang uminom. Tugon naman niya. Abay dapat lang pre, baka kapag nagtuloy-tuloy ka pa sa pag-iinom mo, ayan na ang ikamamatay mo, seryosong sambit ni Albert. Kaya naman napabuntong hininga na lamang si Orlando. Sa isip-isip niya, kung hindi lang sana kasalanan sa Diyos ang magpatiwakal, ay matagal na niya sanang ginawa yon. Ngunit napagtanto niyang mukhang kailangan niya nang makalimot. Ngunit napagtanto niyang mukhang kailangan niya nang makalimot ng tuluyan sa pagiging ulila niya sa pamilya. Total ay napakatagal na panahon nang nangyari ang bangungot sa kanyang buhay. Kaya naman mula noon ay hindi na siya uminom pa ng alak. Sa halip, mas pinagtuunan niya na lamang ng pansin ang kanyang negosyo. Hanggang sa paglipas ng ilang buwan, ay unti-unti na ulit siyang nakabangon. Ibig sabihin ay nababawi niya na ang puhunang nawala sa kanya. Wala na siyang nararamdaman sa katawan, ngunit naroroon pa rin ang hepatitis niya na kailangan lang ay i-maintain para hindi ito grumabe. Siya nga pala, nang sandaling iyon ay pinalaki niya ang sidecar niya para maraming isda siyang malako. Ang mga isdang iyon ay inilagay niya sa clear plastic. Ang kalahati ng bawat supot ay may tubig at hangin para hindi mawala ng oxygen ang mga isda habang siya'y naglalako. At dahil Sabado ng sandaling iyon at walang pasok sa klase ang mga bata, hindi alam ni Orlando sa kanyang sarili kung bakit sa pet shop siya tumambay. Pet shop iyon ng mga ibon. Dito niya piniling tumambay kahit alam niyang hindi papansinin ang tinda niya roon. Isang oras ang lumipas, naging matumal nga ang benta gaya ng kanyang inaasahan. Aktong lilipat na siya sa kabilang lugar nang may tumawag sa kanya, isa itong matandang lalaki. Sandali lang iho, bibili ako ng isda mo, sambit nito sa kanya. Ano pong klaseng isda? Pili na lang po kayo dyan, tanong ni Orlando. Nagulat siya nang bumili ito sa kanya ng sampung flower hornfish. Ang kwento pa nga nito sa kanya, yung pet shop raw ng ibon ay masyadong hindi maganda ang approach sa kanya dahil lamang sa sira-sira ang damit niya. Napansin nga ni Orlando na sira-sira ang damit nito.
Ayon pa rito, matapobre raw yung may-ari ng pet shop na iyon. Mabuti na lamang raw siya ay mabait ang pakikitungo. Kaya naman ang sagot ni Orlando, ang lahat ng customer ay pantay-pantay sa kanya, kahit ano pa ang antas ng pamumuhay ng mga ito. Magandang pananaw yan, iho. Balang araw ay magkakaroon ka rin ng pet shop dahil sa pagiging masipag mo at mabuti sa iyong kapwa. Panatilihin mo lang ang ganyang pag-uugali, mas pagpapalain ka pa ng Diyos, pahayag ng matandang lalaki. Biglang napatulala si Orlando sa kanyang narinig. Hindi niya na namalayan ang pag-alis nito pagkatapos makabayad. Ewan ba niya ngunit nararamdaman niya na yung matanda na iyon ay tila magdidilang anghel. Kaya lang kasi naudlot yung dapat sanang pagkakaroon niya ng pet shop ay dahil sa kanyang pagkakasakit. Samantala, sinubukan naman ni Orlando na tumambay sa malapit sa bangko. Alam niyang maraming mayayaman roon at baka magka-interes pa ang mga ito sa itinitinda niyang mga isda. At hindi nga siya nagkamali dahil yung walong flower hornfish na natitira sa kanyang paninda ay naubos na rin. Marami ring bumili sa kanya ng Veta fish at pati na rin ng Oscar fish. Kaya nang makauwi siya sa kanilang bahay, pagsapit ng hapon, binilang niya yung kinita niya. Kulang na lang ay maging dolyares na ang mga mata niya dahil kumita siya ng araw na iyon ng eight thousand pesos. Hindi niya alam kung sinuswerte lamang siya ng araw na iyon dahil ngayon lang siya kumita ng ganon kalaki. Kadalasan kasi ay one five lamang ang naiuwi niya sa kanyang bahay. Kaya naman yung ibang paninda niya noon na hindi nabili ay binalik niya na lamang sa sakulinpan. Kaya ng hapon na iyon ay meron ng ideya si Orlando kung saan siya magtitinda. Ito ay walang iba kung hindi sa malapit sa bangko, sapagkat maraming mayayaman roon na maaaring maengganyo sa kanyang paninda. Kaya naman kinabukasan ay doon ulit siya nagtinda. Gaya ng inaasahan, marami ulit bumili sa kanya at nakakapagtakang grupo-grupo ang mga ito na tila alam ng mga ito kung gaano kaganda ang isdang itinitinda niya. At sa buong maghapon niyang pag-istambay roon, halos hindi siya makapaniwala sa kinita niya sapagkat mas malaki ito kumpara kahapon. Kaya naman kinabukasan ay hindi na muna siya naglako. At sa halip ay meron siyang pupuntahan na mapagbibilhan niya ng maliit na lupa. Pero bago iyon ay nag-withdraw siya sa bangko dahil noon pa man ay meron na siyang ipon sa dati niyang trabaho. Nais niyang mag-down payment muna sapagkat alam niyang mababayaran niya ito ng buo dahil malakas naman ang kita niya. Nakuha naman niya ang lote, kaya't ang iniipon niya na lamang ng sandaling iyon ay ang pagpapatayo ng pet shop.
Konting pag-iipon muna ang gagawin niya bago makapagpatayo nito. Kaya't hanggang wala pa siyang pampatayo ng pet shop ay nakatenga muna iyon. Malapit lang rin iyon sa kanyang bahay, kaya't nababantay-bantay niya rin ito. Pero nagpatuloy siya sa paglalako hanggang sa isang araw, habang nagbibisikleta siya patungo sa bangko para doon ulit magtinda, ay merong tumawag sa kanya. At nang paglingon niya, ay kilala niya ang taong ito. Ito yung may-ari ng pet shop na ang itinitinda ay puro mga ibon. Hoy pare, ang tiyaga mong maglako ha. Hindi ka ba napapagod? Saka kung magtitinda ka ng mga pangit mong isda na kasing pangit mo, yung malayo sa shop ko ha, maliwanag. Dahil ayaw niya ng away, hindi na lang siya sumagot. At sa halip ay nagpatuloy na siya sa pagpadyak patungo sa kanyang destinasyon. Pero nakita niya sa salamin ng sidecar niya ang nagaganap sa likod. Itong may-ari ng pet shop ay sinasaktan ng isang lalaking tila may kakulangan sa pag-iisip. Sinusuntok nito ang lalaki at pinapalaya sa lugar. Hindi naman natiis ni Orlando ang kaganapan, kaya't bumalik siya sa pet shop para kumprontahin ang taong ito. Hoy, anong ginagawa mo sa lalaking yan? Walanghiya ka. Bakit mo sinasaktan? Kaya naman ang nangyari ay sa kanya muli itong nagtuon ng pansin. Alam mo ba kung ano yung ginawa ng siraulong lalaking ito? Pumasok siya sa shop ko at nahuli kong gustong nakawin ng lovebird. Pambihira nga naman. Pati ba naman yung siraulo marunong nang magnakaw? At saka, huwag kang mangingialam ha. Kung ayaw mong pati ang pangit mong pagmumukha ay mabasag. Sambit nito habang patuloy na sinusuntok ang kawawang lalaki. Nakita ni Orlando kung paano umiiyak ang walang kalaban-labang binata habang ito ay ginugulpi. Nagkakaroon na rin ito ng pasa sa mukha, kaya hindi na siya nakapagtimpi pa. Ang nasa isip niya na lamang ng sandaling iyon ay suntukin rin ang abusadong tao na ito para naman tumigil na ito. At iyon nga ang ginawa niya. Pinagsusuntok niya ang lalaki, kaya naman nagkagulo sa pagitan nilang dalawa. Nagkapalitan sila ng suntok. Pero dahil mas bata si Orlando, napuruhan niya ang lalaki hanggang sa ito'y bumagsak sa lupa. Hindi na nga ito makabangon dahil sa labis na pambubugbog na ginawa niya. Nasaksihan iyon ng mga tao at tinulungan ang lalaking dalhin sa ospital dahil patuloy pa ring umaagos ang dugo sa pumutok nitong kilay. Bago siya umalis sa lugar, ay nagpasalamat sa kanya ang lalaking may sakit sa pag-iisip. Walang anuman yon, pero ikaw ha, huwag mo nang uulitin yung pagnanakaw. Masama yon. Sige, umuwi ka na sa inyo. Paalala ni Orlando, kahit na alam niyang blanko ang pag-iisip nito. Napatango naman sa kanya ang lalaking ito habang nakangisi. At hindi nagtagal, ay naglakad na ito pauwi. Samantalang siya naman ay nagtungo na sa dapat niyang pag-istambayan upang magtinda ng kanyang mga isda.
Gaya ng dati, ay marami na naman siyang naibenta. Hindi niya nga akalain na makikita rin niya roon ang matandang lalaking bumili sa kanya ng sampung isda. At sa sandaling iyon, ay nagpakilala na ito sa pangalang Inocencio. Ayon pa dito, ay nasaksihan niya raw yung pagsusuntukan nila ng may-ari ng pet shop. Ayon pa sa matanda, nararapat lang raw iyon sa taong abusado na magkaroon ng katapat. Noong umuwi na siya sa kanyang bahay, ay nagulat siya nang masilayan na meron ng kapulisan na naghihintay roon. Meron itong warrant of arrest dahil sa physical injury na idinulot niya kay Emir, ang may-ari ng pet shop ng mga ibon. Kaya't nagbigay siya ng dahilan. Ayon sa kanya, ay pinagtatanggol lang naman niya ang binubugbog ng lalaking ito, kaya niya nagawa ang ganong bagay. Subalit hindi siya pinakinggan at sa halip ay pinusasan at dinala sa piitan. Mabuti na lang ay meron siyang ipon kahit papaano, kaya't ito yung ginamit niya upang makapagpiyansa. Nagpasalamat na lamang siya sa Diyos dahil tinanggap ni Emir ang bayad niya. Pero sa kabila noon ay wala siyang pinagsisisihan kung nakulong man siya ng sandaling iyon. Ipinagtanggol lang naman niya ang inaapi, kahit pa ang batas ay ilagay niya sa kanyang mga kamay. Samantala, yung ginamit niyang pangpiyansa ay galing pa yon sa kinita niya sa mga flower horn fish. Kaya naman back to zero na naman siya sa pag-iipon. Lalo na yung natitira na lang na flower horn fish sa kanya ay isa na lamang at wala na itong kapares. Kaya naman yung tinitinda na lamang niya ay yung mga maliliit na isda at yung pinakamalaki ay ang Oscar fish. Biglang nalungkot si Orlando sapagkat naging matumal ang kanyang benta. Napapansin niya rin ng mga tao na kakaiba na ang tingin sa kanya na animoy may ginawa siyang mali. Napabuntong hininga na lamang siya nang maalala niya ang pag-aaway nila ni Emir. At marahil ay nagalit ang mga ito sa kanya dahil nahuli siya sa aktong binubugbog ito. Hindi man lang kasi nakita ng mga ito kung paano nito gulpihin ang lalaking may kondisyon sa pag-iisip. Nabibilang lang sa daliri ang benta ni Orlando sa sandaling iyon. Umabot na ng hapon ay matumal pa rin, kaya naman napagpasyahan niya ng umuwi. Hanggang sa maya-maya ay nadaanan ni Orlando ang pet shop ni Emir. Tila may kausap ito sa loob, ngunit malakas ang boses, kaya naman rinig na rinig sa labasan. Ayon kay Emir, ay wala naman raw siyang ginagawa, ngunit pinagbubugbog raw siya ni Orlando. Yung kausap ni Emir ay isa sa mga customer nito, kaya dito nakumpirma ni Orlando na itong tao pala na ito ang bumabaliktad sa kanya. Ito marahil ang dahilan kung bakit wala nang bumibili sa kanya, sapagkat ang lahat ng tao ay masama na ang tingin sa kanya. Pero pinalagpas niya na lamang iyon. Kumbaga, bahala na ang mga tao kung ano ang magiging tingin nila sa kanya. Ang mahalaga'y magpapatuloy pa rin siya sa pag-aalaga at pagtitinda ng mga isda, kahit konti na lamang ang nagtitiwala sa kanya.
Ang tanging kasangga na lamang niya ng mga sandaling iyon ay ang pamilya niya na nasa langit na. Subalit dumating ang araw na nagkaroon ng tila epidemya sa kanilang lugar. Dumarami na ang tinatamaan ng bird flu. Kaya nga yung mga magulang na may bata pang mga anak ay nababahala na na baka dapuan ng mga ito ng matinding trangkaso na nakamamatay. May iilan na nga na mga matatanda ang namatay kada lumilipas ang mga araw at linggo. Kaya yung mga may pet shop na patungkol sa ibon, gaya ng kay Emir, ay pinasara na ng mga otoridad. Ngunit nagsawalang bahala si Orlando sa mga nangyayari sa kanyang kapaligiran. Kahit matagal na siyang hindi nagtatrabaho sa ospital at isa na lamang ordinaryong tao, ginamit pa rin niya ang impluwensya bilang doktor at tinawagan niya sa telepono ang kakilala niyang pharmaceutical scientist para makahingi dito ng gamot. Katunayan nga niyan ay hindi yun libre dahil inutang niya lamang iyon. At alang-alang sa mga kalugar niya, muli niyang pinarenew ang lisensya niya bilang doktor. At nang makabalik na siya sa serbisyo at nang matanggap na ang gamot, nagbigay siya ng libreng flu shot sa mga bahay-bahay hanggang sa mabakunahan na ang lahat ng mga tao. Wala siyang pinalagpas, mapabata man yan o matanda, mapalalaki o mapababae. Lahat ay nakatanggap ng bakuna. At paglipas ng ilang araw ay gumaling na ang mga pasyente at ang iba naman ay hindi na dinapuan ng matinding trangkaso. Hindi nga akalain ng mga nakakilala sa kanya na isa pala siyang doktor dahil sa kanyang kasimplihan, maliban lang kay Albert. Ang katunayan niyan, kaya siya huminto sa serbisyo dahil sinisisi niya noon ang kanyang sarili sapagkat isa nga siyang doktor ay hindi man lamang niya nalunasan ang kanyang mag-ina sa di matukoy na sakit na dumapo sa mga ito. Kaya magmula noon ay tinalikuran na niya ang mundo ng medisina at mas pinili na lamang niyang maging isang simpleng tao. Samantala, dahil sa kanyang libreng bakuna, ay nanumbalik ang tiwala ng mga tao sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, nabalitaan niya na pumanaw na si Emir dahil hindi ito naagapan. Ayon sa mga kaibigan nito, ito pala kasi ang unang tinamaan ng matinding trangkaso. Napagaling rin ni Orlando si Mang Inocencio, kaya bilang gantimpala, binigyan siya nito ng dalawang mamahaling arwana. Isa palang tanyag na negosyante ang matandang lalaki. Mukha lamang itong simple na gaya niya. Binakunahan niya rin ang matalik na kaibigan at ang lalaki na tinulungan niya. Pati yung mag-ina na bumili sa kanya ng isda ay nabakunahan niya rin. Samantala, pinarami niya ang mga arwana at lumipas nga ang isang taon ay nagkaroon na ng pet shop si Doctor Orlando. Marami na sa kanyang bumibili at ang ilan pa nga'y mga tagalabas pa.
At dahil siya na lamang mag-isa sa buhay, kaya naman yung kalahati ng kinita niya sa pet shop ay ginawa niyang pondo para magamot niya ng libre ang mga may sakit na kailangan ng lunasan. At ngayon ay marami nang natutulungan si Doctor Orlando dahil sa kanyang pondo. Marami na rin siyang napapagaling, kaya dahil doon ay mas lumago pa ang pet shop niya. Mas lalo siyang biniyayaan ng Diyos. Dumami ang mga branch niya na ang pangunahing tinitinda ay ang mga isda na nagpaunlad sa kanyang buhay. At dahil sa pet shop niya ay nakakagamot na siya ng libre. Nagkakawang gawa siya sa pamamagitan ng medisina dahil itinuturing niya ang mga kalugar niya bilang isang pamilya. Nangako kasi siya sa kanyang sarili na kahit hindi siya politiko, kahit kailan ay wala nang magkakasakit pa sa kanilang lugar.